Hello everyone! Welcome back again to my YouTube channel. Ano nga ba ang negosyo na para sa'yo? Kung handa ka na, handa na rin ako. Simulan na natin agad. Let's go! Negosyong para sa'yo. Siguro isa ka rin sa mga milyon-milyong tao na gustong magnegosyo. Pero di mo alam kung ano ang negosyo na para sa'yo at para sa kanya. Ang mai-advise ko lang sa inyong mga gustong magnegosyo is mag-try lang kayo magnegosyo para malaman mo kung ano yung negosyo na para sa'yo. Sobrang daming pwedeng gawing negosyo. Lahat ng ideas ay nagliliparan na. Pero ito lang ang masasabi ko ha. Walang tao ang makapagsabi na ganito, ganyang negosyo ang nababagay sa'yo. Dahil ikaw lang mismo ang makakahanap o makakaalam ng tamang negosyo para sa'yo. Ngayon, gusto mo talaga magnegosyo pero di mo alam kung ano. Ganito gawin mo. For example, mag-list ka ng 10 business na gusto mo gawin tapos i-rate mo 1 to 10. Then after that, simulan mo yung number 1. Try mo yung una, tapos kung pumalpak, try mo yung susunod o yung sunod na nilagay mo. Kung pumalpak ka na naman, yung susunod na ulit na posible na naman na dyan ay sa 10 na yan ay papalpak ka, tama? So, try lang ng try, okay? Kasi kailangan natin ma-experience yung pagninegosyo. Okay? Enjoy, enjoy talaga natin yung progress sa pagninegosyo. Okay? Dahil panigurado, sa kakatry natin, merong isa dyan na magtatagumpay at magiging swak sa'yo. Sa pagninegosyo kasi, hindi yan sa unang try. Okay? Maayos agad. Okay? Papalpak at papalpak ka talaga. Yan ang sigurado. Kaya naman, dapat ready ka kahit anong mangyari. Kumbaga, dapat alam mo yung magiging full down niyan. Okay? Sa pagsimula ng negosyo, huwag kang mag-start ng malaki. Ako po kasi nag-start ako ng malaki. <clears throat> Bagamat nung una, okay, nag-start ako ng 5,000 for the capital. Pero after tumatagal, may nagbigay sa akin na, oh, magkuhan ka, raise ka ng fund, may mga investor ka, 5%. Pero hindi applicable, okay? As my experience, sana maniwala <laughs> kayo. Kasi baka mapagdaanan nyo pa yun eh, okay? Kasi millions yung nasayang. Pero hindi naman siya sayang mismo kasi madami tayong natutunan doon sa experience na yon. Okay? Hindi nga kayang bayaran ng pera yung experience, tama? Kaya, Andito kami na mga negosyante para sabihin sa inyo yung mga kapalpakan na ginawa namin, okay? Na ayaw namin maranasan nyo. Okay? Pero ewan ko lang kung hindi nyo maiwasan yung experience namin, pero ibang area naman. Okay? Basta enjoy lang natin. Okay? Kaya mag-start ka na, huwag kang mag-start ng malaki. Simulan mo yung kaya mong ipatalo. Yung di gaano kalaki, di gaano kalaki ang puhunan para pag pumalpak, di ganun kalaking kawalan sa'yo. Ang mahalaga, sumubok ka at may nakuha kang aral doon sa pagkapalpak mo. Isa pang advice, okay? Dahil nga sigurado maraming papalpak na negosyo, okay? Madaming kapalpakan sa una, okay? <clears throat> Para di masyado mabigat sa'yo o ubos pera, okay? Yung pera mo o hindi agad-agad maubos, okay? Ang gawin mo munang side business, okay, ay yung una mong negosyo. Gawin mo munang side business yung negosyo mo habang nagtatrabaho ka. Imbes na bisyo mo, okay, nilalaan yung oras mo, eh, ganun na lang, okay? Ang gawin mo, maging side business mo muna, okay, para hindi ka mag-suffer. <clears throat> Okay? Para yung pangailangan nyo, eh, hindi kayo nagne-negative. Mahirap kasi pagkatiwala sa negosyong sisimulan mo. Okay? Dahil lahat, mas maganda na may trabaho ka habang nagsisimula ka para may income ka. Okay? Para meron ka pa rin pinagkakuhanan. Okay? At isa pa, na sinisigurado ko, okay, makinig kayo ha. One failure at a time. Okay? Dapat, step forward ka doon sa negosyo na ganon at tagumpay na hinahangad mo. Okay? One failure at a time. One step at a time. Little by little. Okay? Para, kumbaga, sa una, okay, konting investment lang, konting puhunan lang, okay, maliit muna, tapos palaki, okay, hanggang lumalaki yung negosyo, tapos lumalaki rin yung problem. Huwag mo, hindi natin bibiglain. <clears throat> Huwag nyo kaming gayahin ng mga negosyante na ang lakas ng loob. Pero ang entrepreneur talaga, malakas yung loob. Pero, kung pwede naman, one step at a time. Start ka ng walang kapital, okay? <clears throat> Actually, ako po ay, ngayon, naniniwala na ako dun sa walang puhunan, walang kapital kasi alam ko na yung principle na pre-sale at saka postpaid. Pag-aralan natin yan sa susunod nating vlog. Kaya abangan nyo po yun. Kaya kung ikaw magsimula ka, <clears throat> palagay ko, kailangan mo nang pumalpak. Pero Kung sakali man, okay, bless ka ng Panginoon, okay, faithful ka sa Panginoon, tapat ka sa Kanya, malapit ka sa Kanya, sa una mong negosyo, trinay mo, tapos naging successful, edi glory to God, di ba? Pwedeng mangyari parang kay KCO, di ba? <clears throat> Kasi, sa akin sa experience ko kasi, kapag bata ka talaga, atat na atat ka eh, di ba? <laughs> Nag-start ako at 17 years old na mag-business, tapos atat na atat, okay? Maabot yung pangarap, makuha ito, and everything, okay? So, ganun yung mga bata kasi. <clears throat> Kapag at the age of 17 ka, ganun. Pero as my observation, sa akin lang ha, kapag yung mga matanda na, yung iba ay medyo 50%. Hindi sila yung parang sugod lang sugod, okay? Hindi sila yung parang ito, ganito, ganyan. Hindi. Kumbaga medyo play safe pa sila. Kasi alam nila yung paikot-ikot ng mundo. Alam nila yung nangyayari sa buhay nila. Okay? Pero, marami pa rin nag-fail sa business. Mas lalo pag matanda na, okay? Pag hindi atat, okay? Pag ganun pa rin. Okay? Pero palagay ko, talagang lahat tayo ay <clears throat> mararanasan yung failure. Para, siyempre, magkaroon tayo ng kwento. Kung walang kwento, walang kwenta. Okay, yung buhay mo. Kaya, palagay ko, kailangan natin na matuto. Kailangan tayo i-test ng Panginoon kung hanggang saan ba talaga tayo. Kung hanggang saan ba talaga tayo magtitiwala sa Panginoon. Ako po, nanatili ako mag-business, magpatuloy sa buhay, kahit na grabe, parang gumulo na yung buhay ko nung nagnegosyo ako. Parang ayaw ko na, di ba? Pero dahil meron akong Panginoon, I have faith to God, okay, I will step forward, I will trust God, okay? Okay, tuloy lang, kakapit lang ako sa Kanya kasi ang reality po sa business ay kapag nalugi ka, okay, ikaw, kunyari, sa una, kumikita ka, dami kang friends. Pero pag wala-wala ka na, wala ka nang kasama. Okay? Kahit nga baka mga talagang malapit mo, kamag-anak mo, everything, wala na rin kasi nasira mo yung tiwala nila. Okay? Darating at darating yung time na yun. Kasi, ganun talaga. Okay? Ipaparealize natin, paparealize ng Panginoon sa atin na kailangan natin ng Panginoon. Kaya we need to trust God. Okay? Kailangan natin kasama lagi with God. Okay? Kaya nga kung mapapansin nyo, yung aking life verse, with God, nothing shall be impossible. Nasa likod ko yan. Yun. Okay, so salamat sa panonood. Dito muna tayo. At ang susunod nating pag-aaralan is all about Bitcoin business. Okay, abangan nyo po yun and salamat po. God bless po. See you on my next vlog. Bye-bye.